Ali. Dami. Dami. <laughs> Ba't ka tumatawa kasi sinabi ko dami? Dami. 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 <laughs> Ay, inis lang. Anong kakainin mo? Anong kakainin ni Bulilit Chan? So, hi! Hi sa inyo. Yun. At ngayon ay simula na ng Golden Week namin. At ibig sabihin, wala na kaming pasok. At more time para mag-play kay baby! Yay! Yay mo na! Yay! <laughs> Oh, oh, ayan oh. Happy ka? Yasumi na si Daddy? Happy ka? Yasumi na si Dada? No? Uy! So, ayan, update ko lang kayo. Ayan, eight months na si Ali at magna nine months na. Marami na siyang mga bagong bagay na natututunan. Tulad ng ito, tingnan niyo magpapakarga to. Tingnan niya, tingnan niya. Ayan na, ayan na. Nagapang-gapang po. Ayan na. Gusto niya na yung, pagka ganyan gusto niya magpakarga. Pakarga na ikaw. Ha? Pakarga na. Ayaw mo na dyan sa playpen mo. Halika. Oy de. Oy de. Oy de. <laughs> Yan na! Ni ah! Dali! Pakita mo sa kanila. Ay, so. Nahiya po sa camera, guys. Mamaya pa yan. Nag-ano pa yan. Parang nagre-recharge pa eh. Dali, pakita. Kaya nga. Kaya nga. Ikaw, dali. Tayo, pakita mo sa akin.
Pakita mo daw, anak.
Nakikita yung legs mo. Nako. Baka may manligaw agad sa'yo, no? <laughs> Mama, sa akin mo ginagawa. Hindi, gusto-gusto niya kasi yung ginaganon sa may balbas ko. Ganyan, no? Pag matutulog din siya ganun, ginaganan niya. O, tingnan niya. Oh.
Busy siya manood. Pero tingnan niyo yung gawa niya, inaano pa rin niya. Ayan, hindi kami natuloy ngayon sa pagpunta namin sa zoo. Dahil yun nga, medyo masama yung panahon at late na rin kami nagising dahil nga, yun nga, maulan din kanina. Kaya napasarap yung tulog namin. Ito si Ali, oh, tingnan niyo. Ana, hindi tayo natuloy sa zoo kasi naulan. Anong gawin natin ngayon? Ayan, ayan. Parang nagalit siya, hindi daw natuloy. Ay. Nako. So, ayun. Uh, siguro dito lang muna tayo sa bahay. Pero bago yon, magluto muna tayo ng kakain natin ngayon. At uh, lulutuin ko ngayon ay beef steak. Yan, nagbabad na ako ng beef kagabi para mas malasa yung beef na lulutuin natin ngayon. Kaya tara, magluto na tayo at lunch na rin. Kaya saktong-sakto yan. Tara! Ito na yung beef steak na binabad ko muna sa toyo at sa kalamansi at uh, konting pepper. Ayan. Bigyan ko siya ng ganto sa ibabaw para mas maging intact yung pinagbaba, pinay-marinate natin. So, ayan. Saran wrap. Kagabi yan. So, overnight ko na siyang binabad kaya mas malasa na siya pag niluto natin ngayon. Yan, piprito lang muna natin konti tapos saka natin ilalagay yung marinate niya. Yan.
いただきま
Nagpainit na rin ako ng kawali. At butter nga pala ang gagamitin natin para man mas malinamnam ang lasa ng ating beef. At pagkatapos nating tunawin ng butter, susunod na natin lalagay ang ating marinated beef. Sunod-sunod lang natin ito ilalagay at igigisa lang natin ito ng kaunti. Ayan, lagay natin lahat ng beef at mamaya natin ilalagay ang marinate nito. At habang pinapakulo natin ng ating beef, maghihiwa na rin ako ng sibuyas dahil kailangan natin to, maraming sibuyas.
Ayan, mag-iwan lang din tayo.
Mas maraming sibuyas, mas masarap, di ba?
Lagyan na natin ng tubig hanggang sa lumambot siya. Ayan. Yung ganyang tubig. Okay na yan. So ayan, hintayin lang natin siyang kumulo at lumambot yung steak. Tapos maya maya lagay na natin yung ating onion. Pagtapos nga natin itong pakuluan sa tubig at lumalambot na malambot na yung ating beef, saka na natin lalagay ang ating hiniwang sibuyas. So ayan, hintayin lang din natin maluto yung konti yung ating sibuyas at so ayan, medyo okay na yung luto na yung ating uh, sibuyas at saka malambot na yung beef natin. Pwede na natin itong i-serve at pwede na rin tayong kumain. Kaya prepare na tayo ng ating lunch. So ayan, tapos na yung ating pagluluto at na-prepare ko na. Yun na yung pagkain natin. At pwede na tayong kumain. At anong oras na rin, kaya gutom na gutom na rin kami ni Eileen. At ayan, kakain na kami. Tara, samahan nyo kaming kumain at sana mabusog din kayo sa panonood nyo.